Ito tinatawag na Jordan Falls. Ako.
Ang Jordan Falls or Getsimani, Barangay Getsimani ba? Ito yung dadaanan natin mga kaastig. So, ilang kilometro to kaastig?
Galing sa?
Galing sa Bayugan, papunta ng ano?
Di sa highway.
Sa highway. Galing ng highway.
More or less, mga twenty kilometers.
thirty?
twenty.
twenty kilometers. Ito yung dadaanan natin mga kaastig, oh.
More or less.
Yung Suba.
Ilog.
Ilog. English pa river? River pa kaastig? Oh. Hintay ka muna. Gusto niyo mag Ah. Okay. Kasi masuk sila.
Hello po mga pinangga. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V. Ano pangalan natin?
Grace.
Taga saan po tayo?
Taga Grace.
Ayan. So anong barangay yan?
Grace Estate, Bayugan City.
Ah, Gitsimani?
Dili.
Ah, di, iba pala, iba pala 'yon. Ayan. <laughs> Okay, so baka may gusto kang i-shout out pinangga. Shout out mo kaibigan, kamag-anak.
Wala.
Oh, si si ma'am, ikaw. Ano pangalan?
Lady Jane.
Sino yung i-shout out natin?
Shout out ka sa mukha.
Ayun! Welcome dito na pala si ma'am.
Shout out kay Joy Bautista.
Ayun, ah, si ma'am din, si ma'am. Pangalan?
Birdie Joy.
Ayun, taga saan tayo?
Taga Grace.
Sino ba yung i-shout out natin?
Wala.
Uh, <laughs> ayan, so okay ha, wala kalimutan manood sa Marie Goldstar T V.
Ay, picture tayo.
Ayan, picture casting.
I-video mo kasi sa picture.
Ayan, so sandali. Dali ra ha. Ali man na diha.
Ito yung sticker niyo. Sticker sa cellphone yan.
Ayan, so sibog, dikit-dikit mo, dikit-dikit.
Shout out kayo nga, subscribe yung notification bell.
Dikit. Ayan, ayan, ayan. Harap sa camera. Ayun. Okay, salamat sa inyo. Wag
Salamat.
Okay, siya nga pala mga kastig, andito na pala tayo sa dito na pala tayo sa sinasabi nilang Getsimani Falls or Jordan Falls. Ayan. Andito na tayo. Anong barangay? Anong barangay ito, sir? Ah, Barangay Gitchina, Getsimani, sakop po ng Bayugan City. Ayan.
Magandang tanghali po mga kastig. What's up mga kastig? Dito na tayo ngayon sa Jordan. Dito tayo ngayon sa Barangay Getsimani, Bayugan City, Agusan del Sur.
Barangay Getsimani, Bayugan City.
So mga kastig, pagkatapos natin doon sa at dito sa ano, ah, uh, entrada natin. So punta na tayo doon sa falls. Ah, bago pa dyan, ah, dito muna tayo sa entrance. So let's go and back to you kastig.
Ayan, oh, dito na pala tayo. Nakarating na tayo sa Barangay Getsimani. Ayan, sa Bayugan City. Dito po sa kanilang tinatawag na Jordan Falls. Ayan, papunta na po tayo doon mga kastig. So, uh, abang-abangan nyo lang. Puntahan natin doon at para makikita nyo. Ayan, so ganda pala dito. Hi po sir. Ayan oh, si sir. Oh, ayan. So ganda dito. Oh. Ayan mga kastig, tingnan nyo. Ganda ng ilog oh. Ayan, pero kung alam nyo lang yung dinadaanan namin, ako po. <laughs> Sobrang ganda dito. Sulit na sulit yung pagpunta namin dito. Kaso lang iwan ko yung pambilt ko kung kakayanin pa pag uwi. Ako, medyo akiyatin kastig yung pambelt natin.
Kasi, ah, alam niyo ba mga kastig kung anong hirap ang dinanas namin pagpunta dito? <laughs> Para lang makita niyo ang uh, Jordan Falls. So, muna tayo ng ano, anong tawag doon kasi?
Ano ba?
Yung ano ba, yung nagbaso, ano tawag doon?
Daanan? Ah, nagsisisi.
Hindi tayo nagsisisi kasi ang ganda pala ng Jordan Falls.
Oo nga.
Getsimani, parang ano yung Jordan Falls kasi?
Ano na tayo sa Israel?
Yes.
<laughs> Ano, dito na pala tayo sa ibang bansa po. <laughs> Hindi, meron lang mga kastig. Andito pa rin tayo sa, ayan, Bayugan City po. Ayan, sa Barangay Getsimani. Dito po sa kanilang falls. Ayan. Nandito pa rin tayo sa Bayugan City, Surig Agusan del Sur. Ayan, hi po mga sir. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V sa YouTube po. Ayan, so wag lang kalimutan panoorin at mag-subscribe na rin. Sino mang gusto mag-shoutout dito? Ayan, ikaw sir, sa pangalan, pangalan.
Denmark.
Ayan, taga saan po tayo sir?
Bayugan.
Bayugan. Hi po sa kanila. Baka may gusto kang batiin. Shoutout. Sino po sila?
John.
Ka- kaibigan, kasamahan, kapamilya.
Duha ka bilyaran, shout out ayun.
Oo, oh, ayan.
Shout out sa duha ka bilyaran, Lilima ug Alonte.
Ayun. Ayun. Okay, so wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V. Ayan, si Sir pa. Sir, ano sa atin sir? Ah, okay na. Okay. So kaya, kasi kasama lang sila. Okay, dito tayo, magtatanong tayo ng konti. Isa nga napakagandang tanghali po sa atin, sir. Ah, nga pala, ah, magkano po yung bayarin natin dito, sir? Baka magtatanong po yung mga kastig natin.
twenty lang po, sir.
twenty pesos ah, yung adult po, sir. Yung mga bata, sir?
ten lang, ten.
Ah, same lang po. Ayan, mga kastig, malinaw po. Ah, at saka sigurado pa ako, wala siguro matutulugan dito kasi nakikita ko po parang limited lang po yung ah, ano nila dito, yung mga cottages po nila. Magkano yung cottage dito, sir?
two hundred.
two hundred lang po, murang-mura lang po mga kastig. Ayan, oh, tingnan nyo, mga malalaki rin. Ayan, at saka malamig dito ha, kasi andito tayo sa ah, ano ba to? Parang gubat yata kasi papunta tayo doon sa may falls.
Mataga-bukid ba ka dire?
Ayun. <laughs> Ah, at saka sir, ah, sig- siyempre wala makakain. Magdala na lang kayo ng baon nyo. Sigurado na ako, hindi ko na lang itatanong.
Ngalan ni Sir, shout out.
Kasi andito tayo sa gilid po ng bundok. Ayan. Sir, maliban sa falls doon, sir, ano pa makikita natin, sir?
Siyempre, falls pa rin.
Sir, makita ito, sir.
Tubig at saka mga malalaking bato siguro. Ayan. Okay. So, mayroon bang mga kubo ron, sir? Wala. Okay. So, dito lang po yung uh, mga ano natin, uh, mga kubo. Yung mga cottages. Ayan. Baka magtatanong kayo, Kastig, bakit may parang harang dyan? Parang checkpoint. Oo nga, kasi baka aalis kayo na hindi kayo magbabayad. <laughs> Makukulong kayo dito. <laughs> Hindi, pero lang po mga kastig, uh, ginagawa po nila yan para maayos po yung mga, mga dumarating at saka yung paalis po. Kasi hanggang dito po yung sasakyan nyo. Kung ingat lang nga pala mga kastig kasi hindi lahat po ay sementado. Kasi may portion po na uh, rough road po. Ayan.
Karating ako ng Jordan kasi yung sabi ko.
Ayan. Dikit, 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 dikit. Ayan. One, two, three. Ayun.
I-video na niyo, ah.
Oh. Mga kastig, alam nyo ba, free ako dito ng tanghalian, no? Tingnan nyo, oh, may iniihaw dito na, ano ba tawag dyan na isda, sir? Galunggong ba? Hindi. Ano ba? Bu uh, tulingan. Ayun, tulingan nga pala.
Sige.
Ayan, dito ka sa gitna, kastig. Ayan. One, two, three. Ayan, pinakamaganda, pinaka-okay na smile. Ayan, okay na, okay na. Thank you very much. Okay, dito tayo sa kabila po. Ayan, may mga kaibigan po tayo dito. Ayan. <laughs> Ang saya-saya nila. Welcome po tayo sa Marie Goldstar T V po sa YouTube.
Ito sa mga sugarol nga, mas mitali, hello!
Ayun. Uh, sino po? Tag taga, uh, sir, sir, sir. Ano pangalan natin?
Nole, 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 nole.
Ayun, tagasan po tayo.
Taga nole.
<laughs> Baka may gusto kayo shout out, shout out, shout out. Shout out.
Shout out to the Max. Umbeng.
Ayun. At taga, saan po sila? Saan, saan, saan?
Nole.
Ayun.
Nole, Bayugan. Ang pinakagwapo sa Nole.
<laughs> Okay, wag lang kalimutan na manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube po.
Ay, sticker, sticker.
Sino pa? Sino pa? Sino pa gusto mag-shout out dito?
All notification para makita.
Ayan.
Shout out. Shout out sa kasama.
Oh, asawa.
Judel, I love you.
<laughs> Ayan, panoorin niyo si Sir, ha?
Hey, shout out sa mga kabet. Daryl Quizon.
Ayun.
I love you too.
<laughs> Nako. <laughs> Ay, sticker, sticker.
Dali ba yung basta mo gusto pa mag-shout out? Sino pa?
Oh. Sino pa? Sino pa? Ayan, sticker yan, sticker.
Shout out.
Sticker,
Ayan.
Eh, sige, ano man eh?
sticker.
English speaking?
Ayan, dili.
Oh, English.
Ah, sige, maestro na to.
<laughs>
English, English. Please, please talk to, please talk to English.
Okay, okay, shout out, shout out, shout out. Ayan. <laughs> Okay, sir, maraming salamat sa inyo, ha.
Okay, picture tayo, dali.
Okay. Picture, picture dito ka. Okay. Ayun. Ayun. Ganda kasi. Saka pala, dito na tayo, nakarating na tayo. Malapit lang pala sa pinaghintuan ng sasakyan natin. Dito lang, mga siguro, mga fifty meters lang. Dito na. Malapit lang.
Pero kailangan pa natin tumawid ng ilog para makarating tayo dito, mga kastig. Pero okay lang. At least na masaya po tayo dito. Saka tingnan niyo, okay na sir, okay na. At saka tingnan niyo yung mga rock formation po dito, oh. Ang ganda. Ayan. Sobrang ganda dito. Ayun. Ganda. Pati po yung mga bato. Magaganda po lahat. Ayan. Dito. Dito. Naku, ganda dito. Ayun, andun sila. Andito na pala tayo sa... Ayan. Dito tayo sa Jordan Falls. Ayan. Oh my God! Gaano kalalim yan? Wow! Siguro mga dalawang tindig na tao. Ayun, andyan ka lang pala. Ang ganda dito mga kastig, oh. Pero ewan ko lang pag-uwi namin, yung motor ko. Ako po, yung pambelt ko. Teka, sana naman kakayanin pa. Ayan. Ganda dito mga kastig, punta na kayo dito. Pag gusto nyo ng kakaibang mga lugar, ito na. Isa ito sa inirerekomenda natin kasi sobrang ganda. Saka malalim din ha. Saka ingat-ingat po kayo dito ha, mga kastig ha. Ayan. Teka, sandali. Ayan, oh, dito pala ako sa ibabaw po ng bato. Ayan. Ayun si Kastig. Anong ginagawa mo dyan, Kastig? Bakit lagi kang nakaporma? Ayan. So may mga kaibigan tayo kumakain. Ayan oh. Ayan sila. Hi po sa kanilang lahat. Ayun oh. Oh, okay, okay. Ayun. Ayan oh. Ang lalim niyan, kung hindi ako nagkamali, dalawa o tatlong tindig po ng tao. Malalim, Kastig. Siguro tat tatlo hanggang uh, limang di pa. Lalo na yung andun po sa may pinakagitna po. Ayan oh. Malalim, malalim talaga. Yung mga bata, wag lang dyan. Pag pumupunta kayo dito, wag yung bata dyan. Dito lang kayo sa gilid. Ayan oh. Yung mga bata, pwede dito sa gilid. Bantayan nyo lang. O di kaya doon sa baba. O, kahit nga doon, oh. May, higit isang tindig pa rin siguro yan. Malalim pa rin. Ayan oh. Ayan.
Ito yung Jordan Falls dito to Kastig.
Ayan.
Isang araw na tayo Kastig ha, pero buti lang ang na-vlog natin kasi ang layo.
Tat Oo, mga malalayo yung mga lugar dito.
Mas mabu- mabundok pa Kastig eh.
Malayo ang mga lugar dito. Nasira pa yung ano natin, Kastig, pump bill. Naku, kawawa kami. Paano na kami to uuwi ng Surigao?
Para
Nasa more or less one thousand kilometers.
Kaon.
Oh, sige, salamat. Ayan, dito po sila. Ayan, taga Bayugan ba tayo lahat? Ayun, hi po sa inyong lahat. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar T V sa YouTube. Ayan, sige, salamat.
Picture, picture.
Ayan, picture dito kasi gitna. Ayan, picture kayo.
Sige, atubang lang mo, ayaw lang mo padindog, kira, kay madisturbo na mo.
Ayan. Kahit kumakain sila, naka-smile pa rin. Ayan. One, two, three. Ang ganda nila. Ang ganda, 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 ganda. Ayan. Uwi na kami kasi yung, yung motor namin, nako, iwan ko.
Yung na lang, gawas na ko yung sa buwan.
Ano yan?
<laughs> Wala pa kasi masaya lang kasi. Ganda tingnan, no? Kaso di na ako hindi maligo kasi. Ano? Medyo mainit na yung katawan natin at saka malayo pang biyahe. Yun naman kasi, ah, i-all ko na lang ha, lahat mga subscribers. Maraming salamat sa lahat ng mga diehard, sa lahat ng mga subscribers, like, follow, and share. At huwag niyo kalimutan na, hindi na tayo natapos sa, sa subscribe. Please, panoorin nyo na ang video at scroll down. Marami tayong makita dyan. At saka, lahat ng ano, mag-shout out, babasahin namin yan basta nakita namin. Ilahat ko na lang kayo. At yun lang po, ah, kung ano mang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan at God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din makasig, buhay din kayo namin. At yun lang po, God bless to us.
At uh, shout out na lang sa lahat po ng nanonood sa buong Pilipinas. At hanggang dito na lang, sana ang Panginoon laging kasama natin sa araw-araw. Maraming salamat po.